Pare, alam mo, ayoko maging judger, pare. Ayoko mag-judge, no? Masyado naman ba maaga para naman natin hatulan si Balti. Mga Kapampangan dyan, abe. O, pare, tignan muna natin yung player, yung sa first year niya as a pro. Pare, yung bata, si Balti, very versatile. Nakakatira sa labas. Ano yun? Unfair yun kung ikukumpara mo kay Rommel Adducul. Rommel Adducul has made his mark sa NBA, sa international events. Mythical 5 yun. Outstanding yung bata. Sa NBA, outstanding. It's just sa PBA, medyo late siya dumating. Pero when it comes to performance, okay si Rommel Adducul. Pero ito si Balti, pare, he will for sure magpo-prosper itong bata na to. Because bakit kamo? Kompleto siya, makaka-adjust siya, he has the height, siguro adjustment, kung kulang ka sa weight, sa power, lakas, meron naman mga trainer ka dyan, na bubuhat, pare. Kaya yung si Balti, pare, makaka-adjust yan. At saka, ano ito, may experience na to sa international. At isa pa sa bakit asenso tong bata na to. Ang big guy sa PBA will always have a room or a space for a big guy. Hindi yan kamong parang mga 6'2", 6'3" lang na maliliit na madali hanapin. Ito hindi. Bibihira ang 6'7" si Balti na marami kang pwedeng paggamitan pagdating sa match-up, pagdating sa pwede siya mag-emergency big guy, pwede siya maging power forward. At marami, pare, marami kang pwedeng pag-anuhan. Pwede mong i-sign and trade itong bata. Kung meron kang gusto mong inaay mo yung isang matitindi mga player sa isang team dyan. O, eh, Baltazar ito, o ba? Di ba? Pwede rin ganoon. Oo, masyado kang maraming option pag yan kinuha mo si Balti. At yung kukuha na team dyan, na Converge, meron ng, I'm sure, na blueprint kung anong gagawin dyan sa bata. Hindi yan basta-basta kamong kukunin nila, mangangapa sila, gano'n. No, alam na nila kung papaano gagamitin si Baltazar yan. At siyempre, dapat malaman nyo, si Governor Delta Dennis Pineda ang nandyan sa likod niyang team na yan. Alam mo naman, lahat ng players ni Gov Delta, pag lumaro, talagang madidiin, lalo na pag nandyan sa bench, na nagtitimon mismo dyan si Gov Delta. Kaya ako, I'm sure, hindi itong bata, hindi siguro as an impact player. Simple lang kasi to, pare, hindi to flashy. Pag kung naghahanap ka ng mala Ricci Rivero o big man na parang mga Mga flashy na bigs na parang ano, hindi ganito. Simple lang ito. Smooth operator lang ito hanggang sa dulo, but he will be there for the team. Driven siya, nakikita ko, passion niya maglaro ng basketball. At na makikita mo, pare, ang panghuli ko dyan ay ang loyalty niya. Kahit sabihin mo yung bata, kailangan na kailangan ng pera, pare. Hindi sumampa sa PBA. Hindi siya sumampa, nag-stick siya kay Governor Delta sa Pampanga team para magbigay pa ng ibang ilang karangalan at saka matulungan si Gov Delta sa kanyang campaign sa mga championship sa mga respective na mga liga.